Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po kami ngayon sa Naga, Camarines Sur. Yan kung saan po ay ngayong buwan ng September ay nagdiriwang po ng kapistahan. Ito pong Naga City. At nagdiriwang din po nito ang patron po ng Bicol na si Our Lady of Peña Francia. Yan ang kung saan po ay 9 na araw po ito na nagdiriwang. Yan, marami po yung mga pumupunta dito mga deboto bukod po sa fluvial procession sa ilog, ipinaparade po din sa kalsada. Ito pong imahe po ng Peña Francia. Marami po yung pumupunta dito, libo-libo pumupunta dito mga turista galing pa po sa iba't ibang lugar. Yan, ito po yung sineselebrate ngayong buwan at yung karamihan po dito ay panata na po nila taon-taon. Ito pong pagpunta po dito sa Naga City at yung celebration po ng Our Lady of Peña Francia. Yan, kasama ko po ngayon sila Rubelyn at si Reggie. Yan, ito po ay ang request po nila na punta dito. Yan, na may dinanan din po kami na sponsor kung saan po ay gusto makita si Rubelyn. Yan, nabigla din po ako sa sinabi ni Rubelyn na first time daw po pala niya na pumunta dito. Simula po pagkabata niya ay doon lang daw po siya sa Kawigan. Yan, ito lang pong Peña Francia ay nakikita lang daw po niya sa mga TV, sa palabas sa TV, sa mga post sa Facebook. Yan, ipapasyal ko na din diretso si Rubelyn at kung makakaabot po kami ay didiretso po kami sa Legazpi City, Albay, kung saan po ay gusto ni Rubelyn mapuntahan po ng personal yung Cagsawa, yung makita po yung Bulkang Mayon.
Hello, Mike.
Kami din po nagtitinda dito ng mga memorabilia ng Our Lady of Peñafrancia. Ayan, dito lang po yung mabibili sa may tabi po ng simbahan. Ayan, marami din po mga deboto yung bumibili po ng mga damit ng poon ng Peñafrancia. Ayan, sa mga gusto pong pumunta dito, ayan, taon-taon po nagdiriwang ng kapistahan po ng Peñafrancia. Ayan, masaya po ang pagdiriwang dito bukod po sa napakabait po ng mga tao dito sa Naga City. Ayan, very friendly at marami po kayong pwedeng puntahan bukod po dito. At yung iba po ay nagdidiretso sila sa Legazpi City, Albay. Ayan, 2 oras lang po ang biyahe. Marami po dito mga memorabilia na pwede dito pong mabili at pasalubong sa mga kaanak po natin. Yan po, ngayon ay papunta po kami sa Legazpi City, Albay, kung saan po ay kinakita na po yung Bulkang Mayon. Yan, dito na po kami sa Camalig, Albay. Yan, kung saan po kanina ay kagaling lang po namin sa Naga City. Yan, upang isimba po si Rubelyn. Natutuwa si Rubelyn dahil po sa buong buhay niya, hindi po niya ini-expect na makapunta siya sa Naga. At ngayon makikita po niya ng personal ang Bulkang Mayon. Yan, napakaganda itong bulkan na kasalukuyan pa ay umuusok. Yan, sobrang init ng panahon. Kaya siguro ganito ang sitwasyon dito sa bulkan. Yan, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin. Yan, hindi po namin to magagawa kundi dahil din po sa inyo. Yan, malaking tulong din yung pagmamasyal at paglilibang ni Rubelyn para po maiwasan din po yung pag-iisip. Yan, sa mga nakakaranas po ng depression, sana iwas-iwasan po ninyo na mag-isip. Yan, nandito na po kami sa Cagsawa Shrine. Yan, kung saan po ay nandito po sa labas ng Cagsawa ay yung mga bibili po ng memorabilia dito po sa Legazpi City, Albay. Yan, Cagsawa. Ano, pang ilang balik mo na dito?
Una pa lang.
Ay, una pa lang si Ruben, una lang din ay, ha?
O, paano ba si Rubelyn una pa lang din?
Oo, una. Ano ka una lang din?
Oo nga.
Ano siya? Bihira. Dati ay ano lang ay drawing lang ano. Yan, ito po yung mga bilihan po ng pasalubong. So, nandito may mga t-shirt dito. Yan, may mga bilihan po ng mga souvenir item.
Pili po t-shirts po.
Di nga, Reggie. Ay siya. Ay, sa bagay, bahay school ka lang ano. Si Rubelyn siya din ay. Si Rubelyn, sabi mo kanina, sa picture mo lang nakita yung may volcano. Oh, ngayon makikita mo na ng personal. Babayad po tayo dito ng entrance fee. Nandito na po kami sa Cagsawa. Kasama po namin sila Rubelyn. Uy, ito. Ang adult 45, ang senior 30. Oh. Tapos ito, may mga ano din dito.
13 po.
13?
Yes. 13,585.
585 plus 30. Thank you.
Ito yung bayad sa ano, ADB oh.
Plus 30. May sakay kayo, ma'am?
Sa mga magpapapicture.
650. Ay, 7.
Op.
Ay, magkano?
Ito na yun, Rubelyn, na yung nagpumutok ang Bulkan Mayon. Ito yung tuktok ng simbahan. Simbahan yan. Oh. Kalahin mo yung pinakatuktok, yung pinakaibaba nito. Oh, natabunan. Sino yan? Ang ganda oh. Yun. Nagpicture-picture si Rubelyn. Ano, kumusta? First time ano? <laughs> Maganda yung resulta. Ang galing ng mga nagpipicture dito. Sila po yung nagpipicture. Saka mura lang yung sinisingil nila. Kusang loob. Ganda ng ano. Ano si Reggie? Sayang di natin natagpuan yung scout natin. Di bali, nakapagsimba naman tayo ng Rubelyn. Tapos naipasyal ko kayo dito sa Albay. Bali, natupad na yung hiling mo na makapunta dito. Ano, Rubelyn? Ano, masaya ka man? First time ni Rubelyn dito sa Legazpi City, Albay. Nakita mo yung Bulkan Mayon, ano. Tapos yung simbahan na lumubog. Marami ang namatay dito, Rubelyn. Pero ngayon, ito na yung ano, tourist spot dito sa Albay. Ito, meron din po kayong kakainan dito.
May yung chili ice cream oh. <clears throat> Yung ano, nakain po muna kami nila Rubelyn, yung Bicol Express na sikat dito sa Bicol Region. Ito yung pinangat. Yan, kung yung mga gusto pong mag ano ng shake, ito, iba't ibang prutas po dito. May avocado shake, mango shake, may guyaba, no? At yung sikat dito na chili ice cream. Ang avocado shake, oh. Si Rubelyn, oh. Reggie, Reggie, ayos lang kayo dyan. Parang hindi kayo masaya. Mamaya, bago tayo umuwi, ano, may pupunta pa tayong isang pasyalan. Uy, si Rubelyn, oh. Rubelyn, ayos ka lang? Ruben, tingin dito ni Rubelyn sa bata na ito. Magaling drawing, ano? Rubelyn. Ganyan ako dati. Kaso skeleton. <laughs> Napaka-talented din to ni Nini. Parang elementary ano pa lang. Elementary pa lang siya. Ah, grade 6. Bata pa pero malaking bulas, ano, Rubelyn. <clears throat> Ganyan ako dati nung bata pa ako. Nahulog ako sa kalabaw. <laughs> Ano ba? Ganun yung pagkagawa, ano? Oh, meron din isa. Meron drawing yung isa. Ah, ganun din. Yun. Grabe, ang saya ng dalawa. Oo. Rubelyn, anong masasabi mo dito sa Albay?
Ganda.
Ibig sabihin, first time din ni Ate Reggie mo na makapunta dito. Medyo malayo, ilang oras yun? 4 hours yung biyahe simula po Daet. Ay, tuwing September, Rubelyn, yung sa Naga City, dinaraos yung Peña Francia. Ayan, yung mga deboto din yung Peña Francia, dinadagsa yung simbahan baga ng Naga City. Yung pinunta natin kanina, ang madaming tao. Yung si Reggie, oh. O ano, Reggie, ayos lang, buti na lang gumanda yung panahon. Ano kanina, grabe ang lakas ng ulan. Saka condolence dun sa na-aksidente kanina, dun sa malapit kala Kuya Bal na magtiya.
Lola.
Oo. Naaksidente, namatay na ano. Dinaanan ng, nadaganan ng mga kahoy. Ano daw po pala yun? Yung ipo-ipo.
Buhawi.
Buhawi. Buti dito sa Albay, oh, magandang panahon. Ang ganda dito, Ruben, ano? Sana nakasama dito sila Tia, no? Biglaan lang yung pagpunta namin dito. Sabi po namin ay sa Naga City, sana tayo na Reggie, masimba. Kaso medyo maaga pa, kaya nagdiretso na po kami dito sa Albay, sa Cagsawa. Ito po yung simbahan na nalubog nung naglahar dito sa Albay. Marami din po yung namatay dito. Ngayon po ay pasyalan na po ng mga turista. Marami nagpipicture-picture. So, marami din po nagtitinda dito na ano, mga souvenir items. Tapos may mga kainan din po dito. Yun. Mamaya, Rubelyn, pupunta natin yung gustong mapunta ni Ate Reggie mo. Yung ano ngayon, inano ni
Farm play.
Oh, yung sinutingan ni Carlo Aquino sa dito sa Albay. Hindi magiging kompleto po ang pamamasyal nyo kapag di po kayo nakaabot sa farm plate. Yun po yung maganda po sa farm plate tuwing alas 4 ng hapon hanggang pataas hanggang gabi. Parang malungkot ka, Rubelyn. Hayaan mo. Sa susunod, isama natin si Akira. Ha? Kasama din natin magparaisip. Importante, nakabot ka na dito. Alam mo na ito kung saan di, kapag nagkasama na kayo ni Akira, kahit kayong dalawa, pwede na kayong pumunta dito. Si Akira siguro, di pa yung nakakapunta dito, ano? Pero masaya ka. Baka iniisip mo yung kambal ko.
Hindi man. <laughs> Sana all daw kasama.
<laughs> Oh, sana all daw kasama.
Salamat kay Jason, pinasyal mo kami dito.
Oo. Masaya ka. O yung nagpasalamat si Rubelyn. Pero hindi mo ini-expect. Maganda.
Pangarap daw niya eh.
<laughs> Ay, pangarap niya. Kaya mo, marami pa tayong ibang pupuntahan. Saka marami din pa din tayong tutulungan na may mga katulad ng ano, mga depression. Tutulungan natin sila para makapagsimula ulit sila ng panibagong buhay. Ha? <clears throat> Kasama natin si Reggie.
Yan, isa sa pasyalan dito yung ano, ng fish feeding. Yung binayaran na 20 pesos pala, yun yung bahog sa isda. Napakaganda ng ano dito, tanawin.
Oo.
Saan?
Ay, ang daming isda.
Ay, may ano, may buhaya.
<laughs> Ang daming isda, boy.
Rubelyn.
May tilapia, oh, huli na ang tilapia.
Ay, grabe oh. Yung paborito ni Reggie.
Ah. <laughs> Mangangawil tayo?
Uy, may dala kayong panghuli. Ay, may goldfish oh. Yan, makita natin, Rubelyn, yung ano.
Ah, andito na ako yun. Ay, ang laki. Ay, may kulay ng buhay.
Di, ilagay mo sa kamay. Sabay i-ano mo, tapon mo. Gitna. Yun.
Ayun o, ang laki. Ayun, malaki ang laki. Ayun, tilapia talaga siya. Ha? <laughs> Huli na daw ni Rubelyn.
Hawakan mo, Rubelyn. Sige daw. Sige daw.
Daw, hawakan mo daw.
Testingin mo, Rubelyn. Testingin mo.
Dali, oh.
Kumakahuli ka.
Dali. Oh, dali.
Malansa? Ano, may nahuli na?
Wala. <laughs>
Ibig sabihin, Rubelyn, parang ngayon lang kayo nakakapasyal. Simula pang bata ka pa. Bakit saan ka nagala? Nung bata ka pa?
Saan?
Doon sa Nyugan?
Oo. San Isidro Agawigan.
<laughs>
<laughs> Sa Nyugan lang.
Nasa Nyugan lang. Puro ahas ang nakikita mo doon, ano? Tapos mga ano, mga kuliglig. Nakakawala ng problema, ano, Rubelyn?
Oo.
Pag nandito ka po, napaka-presko ng hangin kahit po mainit ang panahon. Ayan, napakaganda po ng ano dito. Dito lang po yan sa Cagsawa. Ito po yung bagong bukas na pasyalan. Sa halagang 20 pesos po, may bibigyan lang po kayo ng tig-isang balot na bambahog. Parang libre ang entrance, ano? Yung bahog lang sa isda yung binayaran.
Biniya.
Oh, picture-picture tayo dito, dali.
Hold on, they're going to feed the fish.
Okay. I'm coming. Ooh. More.
Ruby, ang sabi ng bata.
Mahulog ako. Can you throw this back?
Okay.
A few moments later.
Yan, nandito naman po kami sa farm plate dito sa Albay. Yan, kagaling lang dito nila ano. Reggie, galing dito si ano, si Larab Top. Si Larab nung nakaraan. Nagpunta dito sila sa farm plate. Mamaya po ay maganda na dito. May mga ilaw-ilaw yan, Rubelyn, mamaya. Mga alas 6. 95 pesos po sa adult, 75 pesos po sa bata. Pero sulit na sulit po itong pamamasyal dito. Marami kang makikita ditong kalapati, Rubelyn. Ano, may mga tindahan din dito. Oh, ito yung napapanood niyo sa pelikula ni Carlo Aquino. Dito may sasakyan dun sa taas, yung ano, pinipicture, tapos may chapel. Oh, parang kakasal ito. Frame up.
Ah, naka-reserve pala.
Kain na tayo.
Always reach for the endless sky.
Mamaya mauwi na din tayo.
Stars in our eyes, the world may see.
O, yun na, may ilaw na oh. Yun. Ano, Rubelyn, maganda dito? Sayang ano, nakasama sila Akira, ano? Oh.
God will make a way. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you very much. Baka mayroon may birthday po sa inyo, ha? Bigyan yung pangalan dito. God will make a way where there seems to be no way. We cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. For love and strength, new day.
Galing. Swerte, sunod-sunod. Oh, may mga mabigay pa yan dyan.
He will make a way.
Effective Rubelyn.
He will make a way. Oh God, make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. Be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength, He will make a way. He will make a way. Broadway in the wilderness, He with me. And in the desert will I see. Heaven and earth will fade, His word will still remain. He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. In ways we cannot see, He will make a way for me. Will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. Will make a way. All right. God will make a way always.
Galing na, Rubelyn.
Baka po mayroon may birthday sa inyo. Bigay lang yung pangalan dito.
Eh, Rubelyn, birthday mo.
Pangalan natin may birthday.
Ako nga daw.
Ay, si Reggie, birthday ni Reggie nung nakaraan pala.
Pwede kayo umakyat.
Sunod, Rubelyn, oh, nagbibigay ng tip.
Hi, good evening po, ma'am. Happy po. Oh, wala naman.
Nga, siya ang una nagpa-picture. Ano daw, pagpa-picture nila ako dyan?
Ay, palitan na yun, yung breaker at saka yung panel.
Yun.
Ay, bakit maiyak?
Maganda po dito sa farm plate pagkagabi. Maya maya po, pauwi na rin po kami ng Daet. Yan, nilubos-lubos ko po yung pamamasyal kala Reggie at Rubelyn. At may pinuntahan lang po kaming viewers po na gustong makita sila Rubelyn at Reggie dito po sa Legazpi. Mga tupa. Ito po yung gustong marating nila Rubelyn at Reggie. Kaya tinupad ko lang po yung hiling nila na sakto po na may pinuntahan po kami na invite sa amin na gusto makita sila Rubelyn. And ma-picture-picture muna po kami dito. Mamaya po ay mauwi na kami. And maraming salamat dito sa mga staff ng Farm Plate. Ang babait nila. Pinapasok na po namin yung chapel. Medyo maliit lang po ito. Pang dalawang tao lang sa isang upuan. Mga kalingap, Rubelyn, Reggie, mapunta na tayo, biyahe na tayo. Halos 4 hours din po yung biyahe namin pabalik sa Daet. Yan, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers po namin. Yan, Rubelyn. Rubelyn, masaya ka man, Rubelyn?
Oo.
Sana sulit. Ano, mabalik pa tayo dito kasama si Akira?
Oo.
Sigurado matutuwa si Akira kapag sinama natin dito. Yung mga kalapati oh, pagkagabi, tulog na sila. Parang ano lang din siya, normal na ibon na kapag gabi, natutulog din sila. Pag araw, dito siya naglilipad. Ito.
Malaro kami tulutuan. <laughs>
May mga bago na dito. Oh. May bahayan sa mga bata. Ayun, ganito po kaganda paggabi. Ito po yung entrance.
Oh, Rubelyn. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Sige. Yan po mga kalingap. Pauwi na po kami. Salamat sa magandang view sa farm plate.
Ibig sabihin
Ayan, sa mga gusto pong pumunta dito. Ayan, sa unan lang po ito ng Daraga Albay sa Legazpi City. Ayan, kung saan po ay magandang view at marirelax po talaga kayo. 95 pesos lang po yung entrance, 75 pesos po yung sa mga bata. God bless po.